O, try muna! O, try! Aga! Aga!
Uy, mabagsak yung phone mo. Oo. Ano? Ito talaga.
Go, go na! Dito, practice muna kayo tatlo.
Hindi ko na lang yung first
Maganda siya nga!
Ay.
Siguro Kuya Song, kain ka muna. Baka may mag-practice pa pala. Ako muna hawak.
Kuya!
You can do it, Jay.
Yes! Baka Tita Mia, kita na. Aga.
Go, go, go.
Isa pa muna, isa muna, titikman muna natin. Para isang take lang.
Hindi
Hindi naman alam ang kamay niyo na eh.
Wala preparation.
Ha?
Freestyle niya lang.
O, sige. Ano, yan una natin?
Ano pa lang una kasi, di ba kasi wave na
Pwede ano, ganyan muna.
Ah, sige, yun na lang muna.
Okay, ulit. O, tayo muna kayo tatlo.
Masamahan ko kayo para mawala yung iya nyo.
Akin na tayo. Ako mag-video. Ago, the boys! The boys team! Ago!
Picture mo siya.
Okay.
Jesse, tali mo yung ano mo.
Akin na. Tay. Ago!
Yan, yan. Yan.
Eh, saan ako pupunta? Diyan ako para nakikita niya.
Oh, dapat yata dito ka tutal.
Ago. Kuya, tayo ka na doon sa kanila, kuya.
Parang ganun lang siya.
Doon ka sa carpet, Luis, para isang kuha.
Ganun lang, oo.
Anak, doon ka na pumasok ka konti.
Parang ang hirap kasi mag-ganon-ganon, ano? Ganun lang.
They, Jace, you move, ano, you forward. Hindi nakikita si Jace na eh.
<clears throat> Oh, ganun, ganun lang, oh. Pero dapat continuous yung ganun. Hindi ko magawa.
Galing si Raven, ah.
Tapos after nun, pwede siguro dalawang ulit nun, tapos pupunta na tayo doon. Ah, yung uli may pag ganon-ganon.
Baka masama pa. O, go.
Yung, yung kending niya pag ganon pala.
Freestyle na lang. Kahit di na.
Oh, ganon-ganon lang.
Kulit ni Lolo, gumagano-ganon lang.
Oh, para kay Lolo naman to, kayo. Minsan lang naman yun eh.
O, go.
Kuya, dito kayo, ikot tayo.
Kaya nga eh.
Parang ang pangit tignan pag malaki ka, tapos gumaganito ka. <laughs>
You move, move forward, Jace, para yan.
Ay, ay, ganun.
Kaya, kaya, kaya.
Hmm. Hindi kay, kundi kay...
Ah, go. Three, two, one, go!
Okay, ganito.
Go!
Game na yan?
Parang hindi mo. Ah, kung di niyo birthday to, hindi ako gaganito. <laughs> Okay, isa pa.
Ang daming try, ah.
Ah, yan. <laughs>
Tuhod ang gumagalaw. Ben, doon ka kay kuya.
Okay. Ano ba?
Anong ano yung position nila? Ganun lang.
Pa parang pasi kayo.
Papasi.
Ah. <laughs>
Yan.
Ang hirap palang gumiling pag ano.
Hirap naman mo ng tuloy tatay. Hindi kasi yan.
Ah, go.
Baba kayo konti para yung hips nyo hindi madali.
Pasi.
Hindi, gusto nyo ganyan na lang. Gian, what about you?
Nay, pala binibig.
Pwede naman ganun-ganun lang, oh.
Hands mo. Are you embarrassing? <laughs> Go.
Ano ba? Paulit-ulit na tayo, ah.
Doon na pagdating yan, Ben.
Dito na.
Ah, okay.
Sabihin nyo, wait lang.
Happy birthday!
Oo, gano'n na. Ah, go.
Yan, ano position niyo?
Happy na, ganyan lang, ganyan.
Dito ka, Lucas. Papunti matangkad si tatay.
Ah, sige.
Tapos sa gitna siya. Yan, dito din dito.
Wait, come here, come here.
Here, ah.
Ay, marunong.
Marunong yan, tignan mo.
Okay, ready?
Ben, come here! Come here!
Ready, go! Happy birthday, Lolo!
Ah, so you dance like this.
Para sa iyo.
Oo nga, that's sinasabi niya happy birthday lang.
Oh. Oh, one more pa, one more. Isa para si Ben Ben.
Parang tayo nagsasama sa Africa.
Ben! Like this, oh. <laughs> Ang hirap. Para sa'yo to, Lolo.
Tama na yun.
Di ba may gumaganon yun siya?
Okay na.
Ba't gano'n lang yung sign niyo?
Paano ba? Paulit-ulit na yung kending natin, ah. Dapat pala yung ganito gumaganon.
You go all out, you go all out now.
O, bilis na. May, okay, start na yung dalawang sunod, ah.
Okay.
Dalawang sunod.
Hmm. Ah, dalawang sunod daw.
Jace, look at you, tita.
Gili!
<laughs> Ay, ba't ako gumano?
One more time pa. Ah, last one.
Last ball na, last ball na pawis.
Todo na.
Ah, Ben.
Todo.
Gumaganon-ganon lang siya, oh. Ah, gumaganon.
Okay na, okay na yun ta.
Okay.
Okay na.
Ah, the piano.
Okay. Oh. Ay!
Para si Raven.
Ay, chicken banana. Tay, isa pa. Ay, sige, pag-ayari mo dyan. Anak, lagay mo chicken banana. Salihan niyo si Raven.
Ah, para
Isa pang kanta, kuya. Sa TikTok mo lang din dalhin. What's the step, Gian? You go with them. Princess.
Dapat kasama si Tita Jo sa pag, ano, grade.
Tayo na lang mag-chicken banana.
Oo nga.
Ah, kayo naman girls. Ah, girls. Ah, kayong girls.
Pero kayo po kuya.
Wow, nag... Ano ba?
Ah, go. Ah, dito, kuya. Dito, sumama na kayo. Go.
Ayan, come here. Dance tayo. Mga girls naman, ha?
Ay, tatay, ah, tatay, tatay.
Mga
Yeah.
Ah, go. Kuya, go.
Kaso nandun si...
Ha? Hindi naman niya alam.
Ma.
Ah, go.
Parang patingin!
Ah, go na.
Gian, you join.
Raven! Raven!
Kamali si Bon. Kamali si Bon.
Anak, dito kayo, hindi kayo nakukuha dyan.
Raven! Dance na dance.
Kamali si Bon kuya.
Go! Okay na.
Gian!
Roll si Bon kuya.
One more.
Yeah,
Last na.
ay, ayaw. Okay.
Chicken. Ayaw mo na, Raven?
Ayaw. Ayaw.
Done.
Ako ni Mark. Ako ni Mark kuya. Ako ni Mark. Ako kuya.
Pwede challenge.
May ate niya ito pa.
Sa TikTok din pala yun.
Chicken. Yan.
Kuya, baka may maririn na kuya. Kuya, dami. Yan sa kuya.
Ay, Lola, ito pala.
Yan to. Mga bata masyado.
Ah, tubig lang pala siya, no? Um, paano? Kuya Son, dito na.
One, two, three, go!
To you. Happy birthday to you.
Yeah, clap yan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo.
Uh, message. Tara dito tayo mag-message. Happy birthday, Lolo!
One more. One more.
Sabay-sabay tayo. One, two, three, go. Happy birthday, Lolo Mio! Okay.
Sino daw?
Um, unahin siguro muna ni ano, ni Ben Ben, tapos si Lolo yung huli. Ah, describe mo na Lolo in one word pala.
Bemben? Si Bemben?
Sa amin na lang kaya tayo muna.
Ah, sige.
Okay.
Mm.
Ano, describe Lolo tapos message na.
Okay. So, eto guys yan na. Describe Lolo and then plus message. So first, dahil ako ang nauna, um, I will describe si Lolo na ano, impatient. <laughs> Kasi si Lolo is dapat impatient, tama ba?
Mm. Impatient.
Kasi gusto niya na dapat uh, pag may naisip siya, right away. Parang ganun siya.
Mm.
Yung ayaw niya yung ipagmamaya or pagpapabukas. Gusto niya ura-urada. Anyway, Tatang, happy, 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 happy birthday. I wish you all the best and uh, of course, the good health. And syempre na ang wish namin talaga is makasama ka pa namin ng maraming maraming taon. Of course, syempre pagka magkaanak pa kami ni Gerald para <laughs> charot. <laughs> Hindi, ibig sabihin para makita ni Lolo yung magiging anak namin ni Gerald, 'di ba?
Mm.
Tito, handa ka na daw.
Anyway, ayun, um, eto message na to is uh, from us, me and from Gerald, and then, yun na nga Lolo, and uh, always be safe. Sana mag-ingat ka lagi, lalo na sa everyday na lakad mo, and always drink your medicine. We love you always, and I'm so grateful, and I love you always, Lolo. Happy birthday!
Yun. Pangmatindihan na. Ah,
Si Bemben, kamo.
One word.
Oh!
ako po.
Oh, makaga, maka...
Ah, hello Lolo. Happy, happy, happy birthday sa napakagwapo kong lolo.
Yeah.
Ayan, para ka palang binata eh.
Kaya nga.
Hmm, para palang ano.
Parang nga lang fifteen.
Kumbaga nakakasabay ka pa rin lolo eh. Parang di ka na outdated sa kapugian eh.
Mm.
Nola. Ah, kung madedescribe ko si Lolo, parang ano eh.
Sa, sa pagkakilala ko kay Lolo, parang ang hirap hanapan ng isang pag-describe lang. Kumbaga si Lolo kasi sa pagkakakilala ko sa kanya, yung relationship din namin dalawa, parang kumbaga parang mahirap lang masabi sa isang salita yung relationship na nararamdaman ko kay Lolo. Parang sobrang daming natutunan, sobrang daming mga nakikita mo as role model bilang kumbaga taong ilang taon na ba si Lolo? seventy, seventy-two.
seventy-two na bukas.
Kumbaga isa ho talaga siya sa kapamilya na nilulook for ko.
Grabe, seventy-two na.
Kasi siyempre oh, sa edad niya na to, mas pinipili ho niyang magsumikap, yung may gagawin ho araw-araw. May maitulong po araw-araw.
Mm-hmm.
Ah, kumbaga, ano po, mapagmahal, yun po. Tsaka hardworking po talagang tao si Lolo. Ayan, kaya nilulook out po namin talaga siya palagi sa mga ginagawa niya. Ah, wish ko lang Lolo, syempre, yung health mo. Kasi syempre oh, yung, yung kapugian nyo, hindi kumukupas, pero yung edad nandun na ho talaga, Lo. Lagi ho kayo mag-iingat, yung gamot nyo po, hindi lang ho sa nakakalimutan. I-make sure nyo po na hindi dodoble. <laughs> Baka mis-, minsan, no, naririnig ko, hindi nyo na ho sigurado, iniinom nyo na lang ho. <laughs> Oh, yun, yun lang, Lo. Tas syempre, oh, yung tubig nyo, kada umaalis kayo. Tapos, yun nung sinabi ho ni tita na medyo kalmado pagka biglang kumulo yung dugo. Agapan nyo po yung <laughs> ano, pagkainit ng dugo. Tapos po, yung ano lang, parang wish ko lang din po, ma-enjoy nyo po yung bawat araw nyo, Lo. And syempre po, yung pag, uh, pag, uh, ano po sa ating Panginoon. At yun, kumbaga sobrang thankful din ako sa inyo, Lo, kasi binigyan din ako ni Lord ng katulad nyo na Lolo. Ayan, happy happy birthday. Nandito lang po ako palagi. Ah, mahal na mahal ko po kayo, Lo. Love you.
Mm-hmm.
Okay.
Ako na, sinabi mo na ata ko yung lahat eh. <laughs> Uwi na, uwi na tayo, okay na.
Nagpigil na ako, nagpigil na ako.
Hindi. <laughs> Hindi yung akin po, kung ma-describe ko si Lolo, siguro ano, fashionista. Kasi napakagaling pumorma po ni Lolo eh. Kumbaga, nadadaig pa po kami. <laughs> Kumbaga, pag nakikita po, pag may special event, nagugulat po kami yung mga porma po ni Lolo. Kumbaga, nasa sapatos po, kami po tsinelas. <laughs> Ganun po kami.
Si Lolo yung binata eh.
Ganun po kami. Pero syempre, ang, ano, ang ma-mesh ko lang po kay Lolo is yung good health. Kasi ano din po ako, eh, lumaki din po akong lolo eh. Kumbaga, mas parang yung di ko naranasan dati na lolo at lola, kumbaga parang binigyan na ni Lord ngayon. Kumbaga yung mga naputol na, na yung mga naputol na memories na nagkaroon ako is parang nadugtungan.
Nadugtungan ng panibagong memories. Nadugtungan din yung, eh, kagaya po ni Lola and Lola. Kumbaga nandiyan yung pinakamaganda kong Lola.
Yeah.
Yun! Tsaka yung pinakapogi kong Lola.
Panggas daw, Lola.
<laughs> So yun po, ano lang po, ah, good health lo, and mag-ingat ka po palagi. I love you, lo.
So yun, happy happy birthday po, Lolo. So yung ano, describe ko po kayo as ano, napakabait po. Siyempre makikita naman po natin sa mga apo niyo po na kapag di ba, pagka may hiningi po or ah, may kailangan po yung apo, di ba po? Parang ah, basta kailangan po ng apo is binibigay niyo po, di ba? Hindi hindi naman po sa agaran pero ah, natutupad po kahit hindi hindi ganun kabilis. Parang merong syempre pag-iisipan na mabuti kung kailangan naman, di ba po? So yun, salamat po Lolo sa pagmamahal na pinaranas niyo po sa amin sa ah, pag ano po, pagdidisiplina sa mga payo niyo po sa amin na ah, mga apo niyo. Salamat po Lolo. Ingat po palagi. Love you po.
Ako na muna.
Ano?
Kasi si Raven nag-ano.
Mm, sige.
Tapos ikaw, tas Inda. Um, describe Lolo in one word. Um, masipag. Kasi hindi yan tumitigil. Ayaw niya nang walang ginagawa.
Mm.
Ako na. Sana may moment.
Ayaw niya nang walang ginagawa. Ah, pagising pa lang niyan, nasa labas na yan, nagdidilig, nag-ano. Basta kung ano pwede niyang gawin, bawal sa kanya ang pahinga.
Mm.
<laughs> Hindi naman. <laughs> Basta niya, gusto lang niya lang maraming ginagawa. Oo, ganun siguro pag may ano na. Mm, ganun si Lolo. And, yun, Tang, happy birthday. Salamat po sa pagmamahal sa amin, sa mga apo po ninyo, sa amin pong mga manugang. Manugang ba? Ayun, manugang.
Mm.
Salamat po. And we are blessed po na mayroon po kaming isang Lolo Mio na napakabait. And yun, Tang, maraming maraming salamat po. I love you po.
Si Tatang, uh, describe Lolo in one word. Lahat nabanggit eh, no? Pero mas ano siguro, ay si, si, oh si, may son, ikaw na muna.
Para panghuli na si Inda.
Uh, number one sa lahat yung ano eh, no? Yung madiskarte. Pwede madiskarte or uh, madisiplina.
Hmm, gano'n siya.
Pero ano bang matimbang?
Mm-mm.
Madiskarte o
Parang parehas eh sila.
la, ano kasi, no?
Lahat, lahat alam niya, alam niya ang ano.
Lahat kasi... Mm, kasi yung pagmamahal, automatic na yan sa mga anak eh. Ay, sa mga magulang eh. Pero yung mas umano sa akin, yung disiplina o yung madiskarte, gano'n, at saka masipag. Nung isang araw, natakot lang ako. At saka nakita ko yung, yung mga ano, natakot ako sa sinabi ni Tatang. Parang nagkaroon ng ano,
Para meron na si Inda.
uh, Yung natakot ako na hindi ko na nagagawa yung mga dati kong...
Ano?
Kasi nung isang araw, kaya ako nasabing parang may natakot ako sa sinabi ni Tatang, sabi niya kasi sa akin, mano kasi si Tatang madisiplina, ah, ma, masinop. Sabi niya kasi nung isang araw, sa, sa akin, kinausap po ako kaTechRam. Baka kasi, uh, kasi inaayos niya yung mga lupa. Tapos baka daw, ano, para... Para daw maayos niya. Parang parang mawala man sila, nakaayos yung mga ano, nakapapilo sa amin yung mga lupa. Parang natakot ako yung mga ginagawa ko dati, yung minamassage ko kasi sila. Tapos pag uwi ko basta minamassage ko sila, ginagawa ko sila ng gatas. Yun yung mga, yun yung parang nalungkot ako na hindi ko na nagagawa kila Tatang. At uh, Uh, ano, sana makabawi ako tong mga darating na ano.
Naunawaan naman namin yun kasi sobrang busy ka.
Mm. At uh, yun, thank you sa lahat ng pagmamahal. Magsimula nung bata kami, pinanganak kami hanggang ngayon, nandyan pa rin kayo. Uh, lahat binubuhos niyo sa amin, sa aming mag-asawa, sa mga punyo, uh, kayo, kayong mag-asawa, and that thank you uh, sa lahat ng pagmamahal sa amin, sa sa amin, sa bawat isa sa atin. Thank you sa love and support.
Siyempre, mahal mo lahat yung mga anak mo.
Mm, kaya,
Pare-parehas mahal mo yung mga anak mo.
yan, kaya ano, thank you lahat, sa lahat-lahat. I love you, Mama Chup Chup. Mwah. O sil, ano na?
Mm, uh,
Ay, si Raven po tayo.
Message to Lolo.
happy birthday, Lolo. Uh, I'm excited to visit the resort.
Mm.
Happy birthday, Lolo. I love you always. Thank you. Uh, thank you for always being kind.
Mm.
Thank you.
Okay. Lola.
Ah. Ako, oh, ma-describe ko si Lolo. Magmula nung binata pa siya, talagang maayos yan.
Mm.
Kung ano yung uso ng mga damit,
Mm.
talagang nakasunod siya sa uso.
Mm.
Kasi kumbaga sa ano nung, nung ano, bata pa siya, medyo kaya-kaya yung buhay nila lolo nyo.
Mm.
Kaya siya, siya talagang sunod, sunod yung ano niya.
Meron, meron kasi sila Lolo.
Kung ano yung uso sa damit, lahat sa pantalon, talagang maayos siya. Maayos siya talagang magdamit. At mm, yun lang ma-describe ko. Tsaka sobrang mabait. Sabi ko sa kanya, huwag ka naman ka ako masyadong mabait.
Mm.
Agad daw kinukuha ni Lord yung sobrang mabait, sabi ko.
Kaya ako, wala akong masabi talaga kay tatay.
Mm.
Kaya, ano, panalangin ko sa Panginoon Diyos na bigyan siya ng mahabang mahabang buhay para matagal namin kayong nasusubaybayan, mga anak ko, mga apo ko, gusto ko nasusubaybayan namin kayo hanggang habang malinaw pa yung isip namin, hinihingi namin sa Panginoon Diyos na wag muna niya kaming kunin para ano, para nakikita namin kayo.
Magabayan.
Yun ang ano ni tatay, sobrang mabait talaga.
Mm.
Kaya sabi ko nga ganun. Lahat ng ano sa akin, napaka, napaka sobrang ano niya sa akin. Sunod, mm, napaka maunawain, sunod gusto niya, kung gusto niya, kung ano yung alam niyang gusto ko, gusto mabigay niya lahat.
Maunawain. Sa layaw. Mm.
Ganon si tatay. Kaya, Apo Ras, ay sobrang napakamahal-mahal na mahal kita. I love you, may ano, happy birthday, Apo. Ay, Diyos ko. Ano siya?
Mama chup chup sabihin.
Mama chup chup. I love you, I love you. Mahal na mahal kita, gusto ko. Pag nawala tayong dalawa, sabay tayong mawawala, sabay tayo.
Mm. Mm.
<laughs> Ganun.
Pwede lang hindi.
Oh.
Ibig sabihin, doon nakikita yung ano ni Lola Luz.
Siyempre. Kasi pag, pag nawala yung isa, siyempre, ala, wala nang, parang wala nang ano yung buhay mo.
Uh, mm.
Kaya gusto mo kung ano man, sabay na lang kami kako. Yun nasabi ko ba yung ganun?
Parang,
Kaya, uh, oh, kas, hindi naman kasalanan siguro kay God yung nasabi mo yung ganun.
mm. Mm.
Kasi sobrang talagang mahal na mahal ko talaga si tatay. Kayo lahat.
Mm. Mm. Ayo kiss Lola.
I love you, Mama Chup Chup.
Ayo kiss Lola. Kiss Lola. Mm.
Hmm? O ikaw, sabihin mo kay Lolo, happy birthday.
Okay.
Jace, Jace!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, Lolo.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo.
birthday, happy birthday.
<laughs>
Thank you.
Sabay-sabay.
Okay. Okay, heart daw, heart.
Ano, isang malakas na happy birthday.
Oh, heart daw, heart.
Uh, heart, doon, you showed the...
Akala ko magsisigaw tayo.
Ay, sure pa yun.
Mm.
Okay.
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 I love you.
Happy birthday, Lolo!
Happy birthday, Lolo!
Love you, Tatay.
May ganun pa sila. Oh,